So guys, ito, uh, andito sa site at uh, tayo ay
Ah. Sinanin kayo.
uh, mag, nagdala ng pagkain para sa mga tao natin. So guys, birthday kasi ng misis ko ngayon, September five. So guys, nagdala ako ng merienda nila para kahit paano nakasama sila sa selebrasyon namin. So guys, ito pakita ko sa inyo. So yan guys, may konting salo-salo dito, merienda, so pito sila, pati yung uh, Kev, yung sila Ate Apple, tsaka si Nanay, bigyan mo rin, ayon.
Ah, bigay ko na, sige.
Sobra yan, pito. Tapos yung dalawa, amin ni Jello, bali walong palabok yan. Tsaka yung kay Jello, yung sandwich niya. So, ayun. Ano, kulang ba? Anong kulang? So, ayun, uh, ano masasabi nyo sa ate nyo?
Salamat, salamat.
Oh, oh,
Salamat po sa my birthday.
Happy
Happy birthday
oh.
birthday!
po.
Isang, isang bagsak naman dyan, oh.
Happy birthday!
Oh, kanino?
One,
One, two, three.
One, two.
three, go!
Happy
Happy birthday!
Happy
birthday!
Happy birthday! Sa atin na. Happy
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 birthday,
birthday,
birthday, Ate Ani!
Ate Ani!
Ani!
So, ayan, oh. Oh, ikaw.
Oh, happy birthday po, Ate Ani!
Anong wish mo sa ate mo?
Sariling ano, content.
Oh, ay, si Ate. Sana. Long life, long life.
Long life, okay?
Oh, long life.
Oh, oh ikaw, ikaw.
Long life.
Happy birthday, Mami Ani.
Okay.
Oh.
God bless. Stay healthy lagi po.
Oh, God. Okay, so ito, si Kuya Alan. Kuya Alan, ano masasabi mo sa ate mo?
Kuya Alan. More values to come.
Ah, happy birthday, Ate Ani.
More values.
Maraming maraming salamat po.
Ah, ha.
Ayun.
Ito po, maraming salamat
God bless you.
O yun.
po sa pagkain.
Oo, oh, oh. Ito, si Judy.
Happy birthday, Ate Ani!
O, yun. Oh, ano pa?
Ikaw rin. Oo, oh, oh, oh.
<laughs> Ito, si Neil.
Happy birthday po, ma'am. Happy birthday.
Happy birthday ka na po.
O, yun. Oh, happy birthday.
Happy birthday.
Oh, so, happy birthday, uh, Mami.
Na ano, napulod, lagi masarap yung ano, titirahin.
Uh, today is your birthday, September five. Happy birthday sa iyo. So, hanggang dito na lang at maraming salamat sa iyong pagkain dito.
Birthday, Ate Ani.
Bye-bye
Salamat
Ito, kasama na
po.
po.
tatanghalian.